Sa video na ito ay pag-uusapan po natin ang isa sa mga pinaka-intrigang galaw ni Pi Network. Habang bumabagsak po ang kanyang presyo sa loob ng falling channel pattern, lumabas po ang balita na si Pi Network ay naging gold sponsor ng Token twenty forty-nine, ang pinakamalaking crypto event sa buong mundo. Kasabay nito, nakikita nating unti-unting bumabawi si Pi matapos po ang dalawang araw na sunod-sunod na kanyang pagbaba. Kaya ayan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. Yan, simulan po natin sa kung ano po ba ang ibig sabihin ng pagiging gold sponsor ng uh, Token twenty forty-nine. Ayan, ang uh, Token twenty forty-nine ay isa po sa pinakamalaking event kung saan nagtitipon ang mga kilalang crypto projects, investors at saka institutions. Ngayon, nakita natin si Pi Network bilang gold sponsor kasama ng malalaking pangalan tulad po ng Circle at saka CoinEx. Ang hakbang na ito ay naglalagay kay Pi sa spotlight at nagpapahiwatig na posibleng muling uh, lumabas sa publiko ang founder na si Ginoong Nicolas Kokkalis. Kaya pagdating po sa market impact, ang pagiging sponsor ay hindi direktang nakakaapekto agad sa presyo. Pero nagbibigay po ito ng kumpiyansa sa mga investors na si Pi ay seryosong uh, lumalahok or nakikisali sa global crypto stage. Dahil dito, ma- maaari pong mabawasan ang uh, pressure ng pagbebenta or selling pressure at tumaas ang posibilidad ng panandaliang recovery. Ngayon ay paano naman po nakakaapekto ang balitang ito sa presyo ni Pi? Yan, sa kasalukuyan si Pi po ay naglalaro sa presyong mga zero point three four five seven matapos po ang dalawang araw na kanyang narin-, naranasang matinding pagbagsak. Sa kabutihang palad, hindi po niya muling binalikan ang record low na zero point three two two zero. Ang balita po tungkol sa Token twenty forty-nine sponsorship ang tila nagbigay po ng konting lakas sa market sentiment, kaya nakikita natin ang maliit na bounce. Kaya ang market impact po nito ay kung magpapatuloy ang positive sentiment, posibleng subukan po muli ni Pi ang mas mataas na trend line ng uh, kanyang falling uh, channel pattern. Yan. Pero kung uh, mawala po agad ang hype, mananatili pa rin siya na mahina at uh, maglalaro sa ilalim ng bearish bias. Kaya ngayon ay bakit po importante ang uh, public exposure ni uh, Pi Network? Ayan, ito ang pangalawang beses ngayong taon na si Ginoong Nicolas Kokkalis ay posibleng humarap muli sa publiko. Ang una ay uh, ang una po nung humarap siya sa publiko ay noong consensus uh, event, yan, na naganap po sa Toronto noong May fourteen hanggang May sixteen. Pero dapat po nating tandaan uh, bilang mga investors na sa kabila po ng exposure na yan ay bumagsak po si Pi ng halos forty-one percent.
At yan po ang siyang nag-trigger ng matagal na correction. Kaya sa market impact, ang uh, public exposure ay double-edged sword. Oo, maaari itong magdala ng hype at pansamantalang pag-angat ng presyo. Pero nakikita na rin natin dati na pwede pong maging baliktad ang epekto kung hindi po maganda ang impression ng mga investors. Yan, balikan po natin yung ating chart dito at atin pong alamin kung ano po ba ang sinasabi ng falling channel pattern dito. Isa po itong daily chart time frame at uh, malinaw na si Pi Network po ay nakapaloob sa isang falling channel pattern na binubuo ng dalawang mahaba na kulay itim na linya. Yan, ang huling malakas na pagbaba ay nangyari po nitong nakalipas na Sunday or nitong linggo kung saan bumagsak po siya ng higit eight percent. Ngayon ay nagre-recover na po siya ng higit one percent pero ang mga bulls ay nakatutok pa rin sa overhead trend line na nag-uugnay sa mga highs mula May twenty-one at saka August ten. Kaya sa market impact, habang hindi pa nababasag ang channel pattern, ang overlook outlook para kay Pi ay nananatiling bearish. Ang mga traders po ay magdadalawang isip na bumili agad dahil mas mataas po ang posibilidad ng patuloy na pagbaba kaysa tuloy-tuloy na pag-angat. Ngayon ay ano naman po ang role ng fifty-day E M A sa price action ni Pi? Yan, ang fifty-day E M A or Exponential Moving Average ay kasalukuyang nasa presyong zero point four zero two one. Kapansin-pansin po na halos ka-level ito ng overhead trendline ng uh, falling channel. Ibig sabihin, ang breakout ay hindi magiging madali. Kailangan po ng uh, matinding volume at lakas ng mga bulls para mabasag ang uh, presyong zero point four zero two one bago masimulan ang tunay na rally papunta sa presyong zero point five zero na isang psychological level. Kaya ang market impact po dito ay kapag nalampasan ni Pi ang fifty-day E M A, ito po ay magiging bullish confirmation para sa maraming mga traders. Pero kung muli itong mabigo, mananatili siyang uh, nakastuck or ipit sa ilalim ng channel at posible pong bumalik ulit sa mas mababang support levels. Ngayon ay ano naman ang sinasabi ng mga momentum indicators natin? Yan po yung mga indicators na, na, na nandito sa ibabang bahagi ng chart na nakikita natin dito. Yan, ang R S I or Relative Strength Index ni Pi ay nasa level po na forty-three, kung saan ay itinuturing ito na neutral zone. Ngunit may pattern ng higher lows na nakikita rito na maaari pong magpahiwatig ng bullish divergence. Ibig sabihin, kahit na bumababa po ang presyo, may konting lakas na nabubuo sa ilalim.
Samantala, ang M A C D naman ay nagpapakita ng unti-unting pagbaba ng green histogram, uh, his-, green histogram bars nito. Kapag lumabas po kasi ang red, red bar sa ilalim ng zero line, ito po ay magiging sell signal na magpapakita ng paglipat ng momentum sa bearish side. Kaya pagdating po sa market impact, kung uh, magpatuloy po ang uh, bullish divergence sa R S I, pwede pong magsilbi itong unang senyales ng pagbabalik ng lakas ni Pi. Pero kapag lumabas po ang bearish signal sa M A C D, posibleng tuluyan niyang subukan muli ang uh, presyong zero point three two two zero na isa pong support level. Ngayon ay ano naman po ang pinakamahalagang support level ngayon para kay Pi Network? Yan po ang presyong zero point three two two zero ang uh, nananatiling pinakamahalagang support ni Pi. Ilang beses na pong uh, napatunayan na dito siya talaga siya kumakapit kapag bumabagsak ang presyo. Subalit kung mabasag po ang support na ito, maaaring bumagsak si Pi sa mas mababang, uh, sa mas mababang uh, target na S one pivot level kung saan ay ang presyong zero point two nine nine six. Kaya sa market impact, ang uh, pagkabasag po ng uh, presyong zero point three two two zero ay makikita bilang malinaw na bearish signal na maaari pong magdulot ng panic selling. Kapag bumagsak pa siya sa uh, presyong zero point two nine nine six, magiging mas mahirap para kay Pi na makabawi agad sa short term. At ayan, bilang uh, panghuli, ang uh, pagiging uh, gold sponsor ni uh, Pi Network sa Token twenty forty-nine ay isa pong malaking hakbang para ipakita sa mundo na handa po siyang makipagsabayan sa malaking pangalan uh, dito sa crypto. Pero kung titignan po natin ang kanyang chart, malinaw pa rin ang struggle dahil po sa falling channel pattern at matibay na mga resistance levels. Kaya sa aking opinion, maganda po ang uh, publicity move ni Pi dahil nakikita siya bilang seryosong player sa industriya. Pero hindi po sapat ang exposure at saka sponsorship para baguhin agad ang bearish trend ng kanyang presyo. Ang uh, dapat po nating bantayan ay kung uh, kaya niyang malampasan ang presyong zero point four zero two one at mapanatili ang kanyang momentum. Kung hindi, posibleng muling subukan ni Pi ang uh, presyong zero point three two two zero uh, na support o bumaba pa sa presyong zero point two nine nine six. Kaya para po sa akin, si Pi Network ay nasa isang critical na yugto. Kung makaka-recover po siya mula sa kanyang uh, falling channel, pwede itong maging turning point para bumalik ang uh, kumpiyansa ng market. Pero kung hindi, mananatili po siyang mahina sa short term kahit pa malakas ang kanyang presence sa mga events tulad po ng Token twenty forty-nine. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.